Magandang araw po sa lahat ng narito na nakikinig ng mga salita ng buhay na ating pumapapakinggan. Ang tanong po sa araw na ito, naligaw ka na ba? At anong klaseng pagkaligaw ang naramdaman mo, ang naranasan mo? Ito ba'y spiritual o ito ba ay physical? Alam nyo, napakahirap po maranasan ang tinatawag na maligaw. Kung ikaw ay taga-probinsya, ay napakahirap po magpunta ng Maynila dahil magkakaibang kakaiba ang mga kalye doon, ang mga daan ay talagang masalimuot. Kaya ang hirap-hirap po na ikaw ay magpunta doon at tiyak na ikay maliligaw. At sigurado, pag ikay naligaw na, ay isang bagay ang mangyayari sa'yo na ikaw ay makakabahan, siyempre, ikaw ay kakabahan, medyo matatakot ka, pero papaano, anong gagawin mo kapag ikaw ay naligaw na? At malamang, ang pinakamabisang gagawin mo kapag nasa Manila ka, ikaw ay magtatanong. Madaling magtatanong. At ganoon din po sa tinatawag na mga taga Maynila na pumupunta naman sa probinsya. At pagka sila ay pumupunta sa probinsya, dahil kakaiba rin ang daan, kakaiba ang kapaligiran, ibang-iba sa Manila, madalas sila ay naliligaw. Subalit, papaano kung wala kang pagtatanungan? At sa buhay po, ano ang gagawin mo kapag ikaw ay naligaw? Alam nyo ba ang maligaw sa gubat ay katulad din halos ng maligaw sa buhay? Pareho po itong may banta ng tinatawag na panganib. Parehong minsan nakakatakot po at talagang kakabahan ka. Kaya ito po, kung ikaw ay matatakutin, ay talagang mawawalan ka ng pag-asa. Kaya po ngayon sa araw na ito, gusto ko pong ibahagi ang tatlong paraan para po tayo ay kung maligaw man ay makabalik muli o makapunta doon sa ating paroroonan. So, three guidelines when you are lost. Kailangan mong gawin ang tatlong ito at ito rin ang dapat mong gawin kapag naliligaw ka sa tinatawag na buhay. Number one, retrace your step. Tingnan mo kung saan ka nanggaling. Where did I came from? Mahalaga yan na dapat nating tingnan. Naliligaw ako. Ako, naliligaw talaga ako. Naliligaw ako. Saan ba ako galing? Dito ba ako galing? Kung dito ako galing, then papunta ako doon. Makikita na natin at magkakaroon tayo ng isang malinaw na pag-iisip kung ano na talaga, kung tayo ba ay talagang doon pupunta o dito sa kaliwa o sa kanan pupunta. Sabi nga po ng matatanda, ang di lumingon sa pinanggalingan ay di makakarating sa Paroroonan. Now, bagamat po ito ang ibig sabihin talaga ay pagtanaw ng utang na loob. Subalit kapag tayo'y naliligaw, dapat po tayong tingnan natin na ito po ay totoo sa mga buhay natin. Ito man po ay naliligaw tayo sa gubat o naliligaw man sa buhay, dapat po nating tingnan, i-trace yung bagay na ating pong pinanggalingan. Tayo po'y humingi ng payo sa kanila, sa ating pong mga magulang, sa ating pong mga pinsan, mga kamag-anak, ating pong tingnan at pag humingi po tayo ng kung ano yung kanilang masasabi, makapag-evaluate po tayo at tingnan natin ang ating pong sarili kung talagang tayo ba talaga ay saan talaga pupunta. Mahalaga yon na ating pong makita. Sa buhay po, kailangan po nating magtanong. Pero ang tanong dito ay papaano kung wala kang tao na matanungan? Wala ka ng nanay, wala ka ng tatay, o kaya wala kang taong mapagkakatiwalaan para itanong yung mga nangyari sa buhay mo kung bakit nagka ganito. Ngayon, papaano kung wala kang mapagtanungan? Ang gawin mo ay tanungin mo ang iyong sarili. Saan ba ako nahulog? Saan ba talaga ako nagkamali? Ating tingnang mabuti kung saan tayo, i-retrace natin kung saan tayo nahulog, kung saan tayo nadapa. Sabi nga ng matatanda muli ay kung ako'y dito nadapa, ay dapat dito ako magsimulang bumangon. Alalahanin po natin yung ating pong binagsakan. Kaya nga ang sabi po ng pahayag mismo, ang sinabi ni Juan ay ganito sa pahayag 2:5, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka. At gawin mo ang iyong unang gawa, o kung hindi, papariyan ako sa iyo at aalsin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. So ito yung dapat gawin ng mga taong naliligaw. Alalahanin yung dating gawa kung saan tayo nahulog. Ito po yung retracing of life. Kung ating pong nakikita na may naliligaw po tayo, kailangan nating balik-balikan kung ano yung ating mga nakaraan na pinagdaanan. Hindi para alalahanin yung kapaitan, kundi para alalahanin kung saan tayo bumagsak at kung doon tayo bumagsak, kailangan doon na tayo mag-umpisang bumangon. Kasi ito po, dito nagsisimula yung tinatawag na pagsisisi. Dito nagsisimula yung turning back. Doon mo lamang makikita na talagang pag inamin mo na na nagkamali ka, yun na ang umpisa ng iyong pagkakatuto. Kaya sabi dito, alalahanin mo kung saan ka nagkamali at matuto tayo sa ating pong mga pagkakamali. Dahil kapag po ang isang tao ay natuto sa kanyang pagkakamali, yung maling ginawa niyang yun ay hindi na kabiguan, kundi ito'y umpisa na ng tinatawag na katagumpayan. Naalala ko yung aking pong buhay nung kabataan ko pa, nung ako'y nasa San Pablo pa, mahilig po kaming mamingwit. Kami po ay grupong namingwit, siguro mga lima po kami, kasama kayo yung aking kapatid na lalaki na mas panganay sa akin. Namingwit po kami sa isang ilog sa kabilang baryo. At marami po ang huli kasi noon, at napakadaling manghuli, ang dami pang isda. At tuwang-tuwa kami na panghuli, naglakad po kami paparoon. At nung kami babalik na, ay tuwang-tuwa po kami. Kaya lang nung pabalik namin, kami ay nakadaan malapit doon sa mga bahayan. Kaya ang ginawa po namin, medyo umiwas po kami sa bayan kasi madaming aso. Pag iwas po namin doon sa bayan, lakad kami ng lakad, hindi na namin matagpuan kung saan kami pupunta. Sabi namin, naku, naligaw na tayo. Sabi naman ng isa, kasi kami mga hindi pa Kristiyano talaga noon, ang sabi po ng marami, naku, natikbalang tayo. Ano, hindi ko alam kung totoo ba ang tikbalang o hindi, pero may mga espiritu talaga na talagang sinasabi sa Biblia na may mga masasamang espiritu na naroroon. Pero ano man naman yon, isang bagay ang nangyari po sa amin. Kami talaga ay naligaw. Alam nyo, grabing takot namin. Grabe, sabi nung isang aming kasama, maghubad tayo ng, magbaliktad tayo ng baro. Ay, nakakatawa talaga. Pero ang sabi ko sa kanila, isinuggest ko sa kanila, ang mabuti pa, bumalik tayo doon sa ilog na ating pinanghulihan. Kaya kami po, lahat po ay nagbalikan, bumalik po kami. At eksakto nung balik na kami, doon pa lamang po sa tabi ng ilog na aming pinamimingwitan, doon kami nakatayo namimingwit. Nakita na po namin kung ano ang nangyari sa amin. Nakita po namin na nung eksaktong dumating kami doon, saka lang na namin nakita kung saan talaga yung daan. At kami maluwalhating nakabalik sa aming sarili-sarili, tuwang-tuwa ang aming pong mga magulang dahil marami po kaming huli. So, ganyan po talaga sa buhay. You must retrace from where you came from. Dapat ganon. Number 2, consult your compass. Ano nga po ba ang compass natin? Siyempre, kapag ikaw ay napunta sa gubat, ay minsan meron dala tayong compass at napakaganda na ating nakikita kung saan tayo naroroon. At Ito yung nagpapahayag kung tayo ba ay nasa east, nasa north, nasa west, o nasa south. Marunong kang gumamit nito, natitiyak ko sa iyo, malalaman mo kung saan ka talaga pupunta at hindi ka na maliligaw. Pero ang tanong, paano kung wala kang kompas? Ano ang gagawin mo? Salamat sa Diyos kung sa buhay natin pag-uusapan na tayo po ay naligaw, ang kompas po natin ay walang iba kundi ang ating pong mga konsensya. Ito po ang ating mga konsensya na nagbibigay po sa atin ng signal kung tayo po ay nagkakamali, kung tama po ang ginagawa natin at kung mali ang ginagawa natin. Ito po'y parang may kurot o kirot na parang tumatagos doon sa kaloob-looban natin at sinasabi may problema sa ating naging desisyon. Balit anong problema po minsan at kadalasan? Na kadalasan hindi po tayo nakikinig sa ating pong mga konsensya. At kapag tayo po ay patuloy na ibinabiolate po natin kung ano yung gusto ng ating pong mga konsensya, kung ano po yung tama, ano po ang nangyayari? Ito po ay parang bearing o gulong na nasa loob po ng another gulong. Na ano, kapag merong nagawa tayong masama, umiikot po yon. Nagkakaroon ng friction, kaya tayo po ay nasasaktan. So, bawat mali nating desisyon, nagkakaroon ito ng friction kasi umiikot. Pagkatapos po noon, at pag hindi natin ito pinansin, ang gagawin po ng konsensya na parang motor nga, ikot lamang siya ng ikot hanggang mapudpud na ito at magkaroon na ng agwat doon sa tinatawag na takip po nito. Kaya hindi na natin ito nararamdaman. Wala na tayong marinig dahil nineglect natin kung ano, patuloy nating ninineglect kung ano ang sinasabi ng ating pong mga inner compass. Walang iba kundi ang ating mga konsensya. Meron pong pagkakataon na na-neglect ko o natempa ko na pakinggan yung aking konsensya, yung aking inner compass. Kasi nung ako po ay kumuha ng hulugan na kotse, ay siyempre marami pong tao nakakita na mayroon po akong kotse. Mga pinsan, mga pinsan ni misis, mga kamag-anak, mga kapitbahay. Meron pong pagkakataon na sinabi, humingi ng pabor na pwede ba na ipag-drive ko sila? Package deal, ano? May kotse na, may driver pa. Package deal talaga. <laughs> Ano? Kaya, nagtatanong po tayo. At sa akin pong kaisipan, ano ba ang pipiliin ko?
Money over people o people over money. Kasi naiisip ko, abay, package deal ito. Ay ano kaya ang aking matatamo rito? Ano? Pero ang pinakinggan ko po ay walang iba kundi yung aking konsensya, people over money. Pero alam nyo, ang nangyari, kasi pupunta po kung saan-saan kasi may mga bibilhin, napakarami po kaming ginawa. Alam nyo, walang merienda. <laughs> Talagang sakripisyo. Ano, wala lang merienda. At nung mag-abot po ng pera, kulang pa ng panggasolina. So, sabi ko sa sarili ko, bakit naman ganon? So, natapos po yon. Pero yung sumunod na panahon, meron na naman nahingi ng pabor. So, nag-iisip na ako. Ito naman po ang question, people over money o money over people? Kaunti na po ako na-tempt kasi, tako, baka ito na naman. Ano, ito naman ang mangyari sa buhay ko. Pero alam niyo ang nangyari? Iyon na nga uli ang nangyari. Kasi nag-agree po ako. Ang pinakinggan ko ay yung konsensya ko na people over money. Pero ito po ang na-realize ko. Na-realize ko na in the short term, ano, sa maikling panahon, lugi po ako. Kasi lugi pa nga sa gasolina eh. Pero in the long term, tubong-tubo po ako. Dahil maraming mga tao ang patuloy na tumutulong sa akin, lalo na po sa panahon kailangan ko ng tulong, may mga dumarating ng tulong. Kapag kailangan ko talaga ang pera, meron pong parang right timing na right timing na dumadating ito. Hindi, ito ba'y nanggaling doon sa mga taong tinulungan ko? Yung mga pinag-drive ko? No! Ito po'y nanggaling pa doon sa para bagang hindi ko natulungan pa, na para bagang hindi ko nagawa ng pabor, pero pinagpapala ko ako. So anong ibig kong sabihin? In the short term, lugi ako. Pero in the long term, tubong-tubo ako at patuloy na pagpapalain. So, makinig tayo sa ating konsensya. Kasi ito yung inner compass natin na kung saan kapag umikot ng umikot ito, mapupudpud ito at minsan hindi na natin ito maririnig. Kaya once na ito'y umikot at sabihin yung tama, ano ho, na dapat natin gawin, gawin na natin ang bagay pong ito.
Number 3, go to the higher ground. Bakit ba ang mga tao kapag naliligaw, ano ang kauna-unahang ginagawa nila? Ano ang kadalasang ginagawa ng isang tao? Kung ikay marunong umakyat, aakyat ka sa pinakamataas na puno. Now, bakit di po nila ginagawa yon? Para magkaroon ng tinatawag na wide perspective, yung mas malawak na perspective kung saan makikita niya ang malawak na kapaligiran, kung alin talaga ang pinanggalingan niya, kung alin talaga ang pupuntahan niya, kasi nakikita niya ito dahil napakalawak ng perspective niya, dahil naroon siya sa tinatawag na mataas na lugar. Now, ganun din po sa ating pong mga buhay. Sino po ang higher ground po natin? May kanta nga po, higher ground. Na ang ibig sabihin, ang higher ground po natin ay walang iba kundi ang Diyos. So, go to God. Kapag tayo ay tunay na naliligaw sa buhay, go to God. Kung kayo'y naliligaw naman sa gubat, punta ka sa mataas na lugar. At ganun po, ang pinakamataas po ay walang iba kundi ang Diyos. Punta tayo sa kanyang anak. Ang sabi ni Jesus sa John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except by me." Siya lang po ang tanging daan. I am the way, ang katotohanan, at saka ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So, ang Amang Diyos, kung gusto natin puntahan, punta tayo. Kung gusto natin tayo ng higher ground, magandang perspective, makita natin ang lahat-lahat, punta po tayo kay Jesus Christ, na siya ang nagsabi, "Ako ang daan." At pag sinabing siya ang daan, hindi ito mali magliligaw sa iyo, kundi ito yung totoong daan at nag-iisang daan. So kung ikaw ay naliligaw sa buhay, punta ka sa Diyos, pakinggan mo ang kanyang mga salita, punta tayo sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo sa ating pong mga pananalangin. Itiwala natin ang lahat-lahat ng ating pong mga naranasan at hayaan po natin na tayo at siya ay magsalita sa atin. Now, warning lang po, meron pong pagkakataon na merong kakonflict ang salita ng Diyos. Na minsan ang maririnig po natin, dalawa. Ang Panginoon na nagsasalita, ang Diyos na nagsasalita, at yung ating sariling damdamin. Minsan meron itong conflict o tunggalian na sino ang susundin mo? Sino ang susundin mo? Kaya mahalagang ating na-discern kung ano yung ating sinusunod. Ang iyo bang sariling damdamin o si Jesus Christ o ang Diyos na nagsasalita? Kasi pag nangyaring nagkaroon ng conflict ang dalawang ito, napakahirap ng magdesisyon. Kaya kapag nangyari ang mga bagay na ito sa inyo, Ang gawin po ninyo, alalahanin po ninyo ang mga salita ni Kristo na wika niya sa Marcos chapter 12 na alam na alam po natin ito. Ito yung summary ng Ten Commandments ng wika po ng ating pong Panginoon. Ano? Ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinamarize po niya ito. Love God and love others as you love yourself. Kaya kung tayo po ay naliligaw at nagkakaroon ng conflict, ating pong itanong sa ating mga sarili, eto bang desisyon ko ay nakapaloob dito yung pagmamahal ko sa Diyos at pagmamahal ko sa aking kapwa na gaya ng aking pong sarili? Huwag nating kalilimutan na dalawa po halos ang tinutukoy ng ikalawang commandment na ito. Love others as you love yourself. Na hindi lang basta-basta pagmamahal sa iba, kundi meron ding pagmamahal sa iyo. Kasi yung pagmamahal po sa ating sarili, yun yung pagkukunan mo para mahalin mo ang iyong kapwa. Kaya nga, sa dalawang katanungan pong ito, dapat ito po ang ating batayan ng ating pong pagdidesisyon kapag may conflict between God's voice and your inner feelings. At kung ang sagot po nito sa ating pagtatanong doon sa commandment na ito ay oo, then go on. Ano? Tayo po ay magpatuloy at ayon ang desisyon na dapat po nating tingnan. Kaya sa umaga pong ito, magpasalamat po tayo sa ating pong Panginoon na kung tayo man po ay naliligaw, meron pong mga guidelines na ating pong napag-usapan na pwede pong mag-redirect po sa atin, mag-direct uli sa atin kung tayo man po ay nasa sidetrack. Kung nang tayo naliligaw sa buhay, ito po ang napakahalagang ating pong mga gawin. Kaya ito po ay tandaan ang mga bagay pong ito, ang tatlong pong ito. Number one, retrace your steps. Number two, consult your compass. And number three, go to the higher ground. Purihin po ang ating pong Panginoon, pagpalain po kayong lahat ng Diyos. Pero bago po ang lahat, ay gusto kong ipanalangin po kayo kung kayo may nakakaramdam ng pagkakaligaw o merong pagkakataon na para bang nahihirapan po tayo magdesisyon, gusto ko pong manalangin para po sa inyo.
Panginoon na makapangyarihan sa lahat, akin pong itinitiwala sa iyo ang bawat desisyon ng bawat mga kapatid ng mga tao, Panginoon. Sino man, Panginoon, na nakikinig ng mga salita pong ito na medyo naguguluhan po sa kanilang buhay at medyo naliligaw ng landasin, Panginoon, tulungan mo po sila na ibalik po, Panginoon, sa tamang daan upang, Panginoon, ang dating daan na kanilang nilalakaran ay tunay, Panginoon, na hindi na, Panginoon, tunguhin pa at tunay na ang bagong daan, Panginoon, ang kanila pong masumpungan at ito'y sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, tulungan niyo po sila at bigyan, Panginoon, ng kaliwanagan ng mga mata upang makita po nila ang isang napakagandang pananaw, ang isang wider perspective upang hindi lamang makita lang ang kanilang daraanan, kundi makita ka bilang gabay at tanglaw at ang iyong salita ang maging giya nila at manual sa buhay po nila. Ito po ang samo namit dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.